Sa pelikulang ito, makikilala natin si Matt, isang binatang sobra ang pagkahilig sa musika. Sa kanyang kwarto, may isang maliit na butas sa dingding kung saan madalas niyang matanaw ang kanyang misteryosang kapitbahay mula sa kabilang bahay. Alam ng babae na may mga matang nakamasid sa kanya, kay Matt, pero sa halip na mainis, parang natutuwa pa ito. Dito nagsimula ang isang kakaibang koneksyon sa pagitan nila. Sa simula ng kwento, si Matt ay bagong gising, late na naman. Habang nagmamadaling nag-aayos para pumasok sa eskwela, biglang bumagal ang oras, slow motion ang paligid, nang makita niya si Pinay, ang bagong lipat sa compound nila. Isang napakagandang babae na tila diyosa, at kasama nito ang mister niyang si Blake, na may matalim na tingin at mukhang laging galit sa mundo. Sa gitna ng lecture ng teacher, biglang dumating si Matt, late as usual. Tinawag siya ni Maddie, ang matagal na niyang crush. Nilapitan siya nito, hindi para humiram ng kung ano, kundi para imbitahan siyang sumali sa Battle of the Bands ngayong weekend. Biglang lumipad ang imahinasyon ni Matt. Naisip niya, baka may gusto rin sa kanya si Maddie. Pero bago pa man lumalim ang kanyang daydream, biglang may tumama sa ulo niya, chalkboard eraser. Tinamaan siya ni teacher dahil tulala na naman si Matt. Kinagabihan, tumambay si Matt kasama ang kanyang banda sa isang club para manood ng gig ng ibang rekista. Maya-maya, lumapit si Helen, isang napakagandang babae na parang lumabas sa isang commercial. Obvious na may gusto si Helen kay Matt, pero siya'y hindi interesado. Hindi dahil choosy siya, kundi dahil kay Maddie talaga nakatuon ang puso niya. Pag-uwi ni Matt, nag-chill siya habang nanonood ng paborito niyang palabas na si Big Max. Pero hindi nagtagal, sumigaw ang landlord at pinatay ang ilaw pati ang TV. Napabuntong hininga si Matt, kaya nauwi siya sa pagtambay sa bintana. Doon niya nakita sina Pinay at ang mister nitong si Blake na palabas ng bahay, halatang may tampuhan. Si Pinay, halatang may hinanakit, tila malungkot at inis dahil palagi na lang umaalis si Blake tuwing gabi. Nang umalis na si Blake, napansin ni Pinay si Matt na parang nanonood ng teleserye mula sa kabilang bahay. Pero imbes na magalit, ngumiti siya sa binata, isang ngiting may misteryo. Samantala, si Blake ay abala sa kanyang trabaho, hindi pangkaraniwang trabaho, kasama ang isang grupo na nagsagawa ng pag-atake sa isang lalaki at dumukot ng isa pa. Si Blake at ang kanyang grupo ay nagtatrabaho para sa isang abogado, na siya namang konektado sa isang mataas na opisyal. Sa isang umaga, lumapit si Pinay sa kapitbahay para magtanong kung saan makakahanap ng repair shop, nasira raw ang charger ng laptop niya. Perfect timing, naroon si Matt, at agad siyang nag-alok ng extra charger. Doon sila nagpakilala ng maayos, at kitang-kita ang ngiti at kilig sa mukha ni Matt. Pagkatapos ng klase, abala sina Matt at Maddie sa pagpa-practice para sa nalalapit nilang gig.
Pag-uwi ni Matt, napahinto siya nang masilayan si Pinay mula sa kanyang bintana. Nakita niya itong nagme-makeup habang nagsusuot ng wig. Dahil sa pagkausyoso, tumingin si Matt sa itaas. Ang mga bahay kasi sa compound nila ay gawa sa kahoy, at dahil luma na ito, may mga siwang sa pagitan. Doon nakita ni Matt ang isang butas sa sahig, at dito niya natuklasan ang lihim ni Pinay. Isa pala siyang online streamer na kumikita sa pamamagitan ng kanyang livestream performances. Matapos ang kanyang stream, maingat na itinago ni Pinay ang kanyang mga gamit. Pagkatapos nito, naghanda siya ng pagkain para kay Blake at dumiretso na sa pagtulog. Dumating si Blake mula sa kanyang trabaho at ginising si Pinay. Ngunit hindi nila alam, may bonus viewer si Matt, na tila nanonood ng live show sa ilalim ng kisame. Para siyang nanonood ng eksenang hindi niya inaasahan. Sa mga sumunod na araw, palaging nakikita ni Matt si Pinay sa compound. Habang nagluluto si Pinay, nakikipagkwentuhan si Matt, para bang cooking show na may special guest. Sa gabi, muling dinalaw ni Matt ang kanyang secret portal sa bodega. Nang makasiguro siyang walang tao, tumingin siya ulit sa butas. Sa pagkakataong ito, nakita niya ang mag-asawa na abala sa pagsasayaw, ngunit nahuli na siya ni Pinay. Ang nakakagulat, hindi siya nagalit. Chill na chill lang ito, at hinayaan pa siyang panoorin ang eksena. Kinabukasan, pagkatapos mag-agahan si Blake, agad siyang umalis para sa trabaho. Sa gabi, nag-inuman sina Matt at ang tropa sa bar. Habang nagpa-party, hindi maalis ni Matt sa isipan si Pinay. Lumapit si Helen at bigla na lang binigay ang number niya kay Matt. Habang nagpapakuha ng selfie, bigla rin siyang hinalikan ni Helen. Nang matapos ang kasiyahan, bigla na lang nagpunta si Matt sa bahay ni Pinay. Alam niyang wala pa ang mister nito, kaya pumasok siya na parang bida sa pelikula. Ginaya niya ang kilos ni Blake at marahang pumasok sa kwarto. Si Pinay, mahimbing ang tulog, ginaya ni Matt ang mga kilos na karaniwang ginagawa ni Blake, pero biglang nagsalita si Pinay, gising pala ito. Labis ang kaba ni Matt. Alam din niyang hindi si Blake ang pumasok sa pinto. Biglang may narinig silang yabag, dumating si Blake. Mabilis na nagtago si Matt sa ilalim ng kama. At sa eksenang hindi niya inaasahan, at doon nagpabakuna si Pinay ng anti-tetano. Si Matt ay tahimik lang sa ilalim ng kama, parang ninja sa maling misyon. Pagkatapos ng lahat, nakatulog si Blake. Maingat na tumakas si Matt, dala-dala ang kanyang pantalon. Kinabukasan, muling nag-focus si Matt sa ensayo nila. Sinikap niyang mapasaya si Maddie, pero nalaman niyang may nobyo na pala ito. Kaya si Matt, hanggang tingin na lang habang kinakaskas ang gitara. Samantala, si Blake ay abala sa kanyang misyon bilang tauhan ng isang abogado. Siya ang isa sa mga utak sa likod ng mga ambush at illegal operations. Pag-uwi ni Matt mula sa klase, laking gulat niya nang makita si Helen sa kanyang kwarto.
Ilang minuto pa, naging mas malapit sila. Kinaumagahan, habang tumutulong si Matt kay Helen, dumating si Pinay, may dala itong chika. Narinig daw nito na may bisita si Matt kagabi. Tumanggi si Matt at sinabing kaibigan lang iyon. Pero si Pinay ay patuloy sa pang-aasar. Maya-maya, tumawag si Pinay at tila may paanyaya. Pero kabado si Matt, hindi pa umaalis si Helen. Hindi rin tumigil si Pinay at inutusan si Matt na pumunta sa portal. Eksakto namang dumating si Blake. Sa gulat, nadulas si Pinay habang naglilinis sa itaas. Nagalit si Blake at inakala niyang may sumalakay sa bahay nila. Lumabas siya at tinakot ang mga kapitbahay. Buti na lang, lumabas si Pinay at nagsabing nadulas lang siya habang naglilinis ng kisame. Sa gabi ng Battle of the Bands, dumalo si Matt upang suportahan ang banda ng kanilang mga kaibigan. Pero laking gulat nila nang mabalita ang isa sa mga miyembro ng banda ang nasawi sa isang operasyon ng autoridad, matapos mapagkamala na sangkot sa ilegal na aktibidad. Lubos itong dinamdam ni Matt, at si Pinay ang unang dumamay sa kanya. Samantala, si Blake ay pumunta sa isang liblib na lugar para makipagkita sa mga kasamahan niya sa isang lihim na grupo. Ngunit habang nasa loob ng sasakyan, tila itinakda na siyang pagtulungan. Sa kasunod na eksena, ipinakita ang isang lalaking may layuning idiin si Blake sa isang kasong hindi naman niya ginawa. Sa gitna ng tensyon, makikita si Blake nahihirapan sa legal na laban. Kinabukasan, nagising si Pinay at napansin niyang wala pa rin si Blake. Lumabas siya ng bahay para magsampay ng labada, at sa hindi inaasahang sandali, nagkayayaan sila ni Pinay na magpabakuna para sa muli nilang pagkikita. Ngunit sa kalagitnaan ng tagpo, dumating si Helen. Habang nag-iikot si Helen, narinig niya ang ingay mula sa kwarto. Tumingin siya sa siwang at nakita ang dalawa, naglalaro ng jackstone. Hindi na napigilan ni Helen ang emosyon at malakas na sumigaw. Tinawag niya si Matt. Napatigil ang laro ng dalawa at dali-daling bumalik si Matt para harapin si Helen. Sa tindi ng galit, sinampal siya ni Helen at agad umalis. Sa kabilang banda, sinamantala ni Blake ang pagkakataon upang iligtas ang sarili. Nakatakas siya mula sa panganib at nakauwi, pero sugatan. Nang makarating siya sa bahay, nadatnan niya sina Pinay at Matt sa kwarto. Napahinto ang dalawa sa sigaw niya. Sa halip na magwala, pinili ni Blake na palayain si Matt at pinaalis ito. Si Matt ay mabilis na umalis, habang si Pinay ay lumapit kay Blake at taos pusong humingi ng tawad. Sa mga huling sandali ng pelikula, ipinakita ang emosyonal na pagtatapos, puno ng pagsisisi, galit, at mga desisyong hindi na pwedeng bawiin. Habang sinusubukang unawain ni Pinay ang nangyari, makikita natin na sa ilalim ng lahat, may kirot pa rin ng pagkawala at pagkakasala. At dito nagtatapos ang pelikula. Hanggang sa muli.